200.
Kaldero. Saka na lang to. Isang ganito, tapos ganyan din kalaking ano. Guys, namimili tayo na ng kaldero. Nagpe-prepare pa lang tayo na para dun sa ating ano, no. Abangan nyo na lang pag nag-open ako ha.
Sige po.
Para subscribe na rin po ako, Larry Granite Vlog. Larry Granite Vlog. Yan, dito tayo namimili ng mga ano. Kahit sa mga anong bagay, dito tayo bumili. Dora Box, dito rin tayo namili noon. Yan, yung dalawa.
Ito pong dalawa. Ayan.
So, bale, 900, 900.
Dalawa.
Dito nasa request ako ah. Ito ha. Sinend ko yung resibo ha.
Kay Ilani ba? Ano na? Yan sa
Hindi, sa'yo. Kasi sa kanya naka-private eh. Ayaw. Times 2 plus 240. 42.
Tali na lang siya kasi hindi ko na Bayad tayo guys ng kaldero. Assist natin sa ating pares. Ano? Nagpa-vlog po ako, Larry Granite Vlog po. Okay.
Ano po? <laughs> 4 to 50.
Lapit na yan, tumutulong yan. Lalo pag sumeld yan, tutulong natin yung mga tao na naliligaw. Sa LC ko, pag kumain ka doon, may libre kang kanta.
Tito, bale, ano po?
Bumili ako kahapon ng video okay. Yan kay ano, kay Doc.
Lechon.
Basta kumain ka doon, may kanta. Pizza.
Magkano magiging pares mo?
100.
Ah, only.
Only rice.
Ah.
Tapos may soft drinks. Meron ka ng
Saan yun? Saan yun sa Bilseco? Dati na.
no, alam na ng price ko lahat ko. Yung ano, video okay dati. St. Mary, may mga granite doon.
Oo, oo.
Okay.
Doon, along the highway.
Opo.
Ah,
Pag nagbukas ako, invite ko po kayo, nasa messenger ko. <laughs> Okay. Masaya yung araw na to. Maraming maraming salamat. So yung video natin dito, guys. Kung bago ka pa lamang sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share, comment para thank you, thank you, guys. Yung cook ko ayun. Pwede ko balot, no? Balot. Ay, nakabalot naman.
Thank you, Tito. 5 years yun, te.
Ah, salamat. So yun guys, maraming maraming salamat. And God bless. So, ay yung resibo mo, messenger na lang.
Oh, sinend ko na, Tito. Doon ako sa request, ha?
Okay, thank you.
Okay,
Thank you, thank you, thank you. Ayan. Si ma'am, napakabait niyan.
Ay.
Dito kayo mamimili ng mga kung ano-ano. Lahat. Oh, ayan ma'am, iko-commercial natin ha.
Yes.
Lahat nandito, kahit na anong bilhin nyo rito, ayan. Kompleto rito para tong ano, malaki pa nga to sa ataw eh.
<laughs> Ay, di naman, bro.
<laughs> Ayan, lahat, lahat yan. Oh. Oh, ayan ha. Dito kayo mamimili. Anong pangalan ma'am nito?
M. Escobar. Thank
Ah, ay kay Ma'am Escobar pala. Yan. Dito sa ano ng parking lot ng ano ng tricycle. So yun, maraming salamat. Bye-bye. Love you all. God bless.